Huwag kayong manghihinayang guys sa uh, ilalabas nating puhunan kasi mababawi naman natin yun as long as malinis natin yung ating palayan.
We'll be in Neverland. Yeah, she shines all the time, like a star on the mic. Don't think that anybody in this town.
Magandang buhay mga ka-agrinegosyo. Ako po ang inyong lingkod, Christian Rivera, mula dito sa Nazareth General Tinio Nueva Ecija. At sa araw na ito ay isishare ko sa inyo kung ano ba ang teknik o sikreto kung paano ba magiging malinis at walang damo ang ating palayan kagaya nito. So, ito ay applicable sa mga direct seeded o sabog tanim na common dito sa aming lugar. So, unang-una guys, kapag uh, isa kasi sa mga factor kung na makakapagpalaki ng kita natin sa pagbubukid ay kailangan malinis at walang damo ang ating palayan upang nang sa ganun walang kaagaw yung ating palay sa pagkuha ng mga nutrients mula sa lupa, at bukod pa ron hindi matatabunan ng damo ang ating palay at gaganda pa ang quality ng ating palay kapag ka walang halong damo. So hindi ko na ipakita sa inyo guys yung first seven weeks, I mean first week ng pagtatanim ng palay na ito. So ide-demonstrate ko na lang sa inyo. Unang-una, unang-una guys, um, one week o seven days hanggang ten days after nyo maisabog tanim yung ating palayan, ang isa sa mga gamot na gagamitin natin para mamatay yung mga iba't ibang klase ng damo kagaya ng mga trigo at gumi ay ang uh, gamot na ito. So ito guys, advance o kaya abante, mabisa siya mga seven to ten day, seven to ten days after magsabog tanim. So seven to ten days after magsabog tanim, pwede mo nang isprayin ng advance o kaya abante. Um, sa aking case naman guys, ako nag-aantay ako ng nine to ten days para nang sa ganun, yung mga damo na huling tumubo, eh maantay natin at mapatay. Kailangan lang guys, pag medyo matanda na yung palay natin, eh lalakasan natin yung karga. Sa akin, pag ten days na, ang karga ko ay isang ligo sa isang twenty liters na power spray yung ginagamitan ng gasolina. Ngayon naman guys, hahaluan natin ng two four D amine kapag ka napansin natin na yung ating palayan ay Kwan, um, medyo hindi masyadong natutubig guys. Yung may mga, pag napansin natin guys na yung damo ay kagaya ng mga mutha o kaya gumi, mas maganda kung hahaluan natin ng two four D amine. Isang takip lang guys nito, isang takip lang sa twenty liters. Kasi dapat tayong mag-ingat sa paggamit ng two four D dahil ito masakit sa palay ito. Ah, nasasaktan ng palay nito. Kaya ingat tayo, hindi natin masyadong tututukan yung palay at tawag natin masyadong lalakasan ng karga nito. Um, ito ay ano lang naman ito. Uh, nasa inyong choice. Pwedeng hindi mo gama, pwede kang hindi gumamit nito at ito ay mabisa na. So naintindihan nyo ba guys? Ngayon naman guys, kung sakali na hindi natin mapatay yung mga damo at meron pa ring sumulpot na mga damo na meron pa ring sumulpot na mga damo at hindi natin napatay kasi hindi natin napapasukan ng tubig. Oo nga pala guys, ang sekreto para talagang mapatay yung mga damo, um, kinabukasan after nating mag-spray, one to three days after natin mag-spray ay papapasukan natin ng tubig yung ating palayan upang nang sa ganun yung mga mamamatay na damo ay tuluyan ng masu-, malusaw uh, gamit ang tubig.
Guys, day fourteen.
Kasi naka, naka-indicate naman dito guys sa herbicide na to na kailangan nating papasukan ng tubig yung ating palayan uh, two days, uh, one day or three days after natin mag-spray ng advance o kaya abante. Upang nang sa ganun eh mas mabisa talaga yung pagpatay ng ating mga damo at maging malinis ang ating palayan. Ngayon naman, kung sakaling hindi natin napuksa yung damo at marami pa ring natira na damo, ano bang gagawin natin? So, parang problemado na tayo kasi masyadong madamo yung ating palayan, di ba? Iniisip natin lugi na kasi madam, masyadong madamo yung ating palayan. Ngayon, ang isa sa mga ginagamit namin guys, kung sakali man na hindi mapatay ang damo, ay ang herbicide na Frontier. Frontier guys, napakabisa ng gamot na ito. Isang ligo sa isang twenty liters na knapsack. I-, i-spray natin sa mga damo na mga pulo-pulo, yung kumpul-kumpul na damo. Hahaluan natin ng two four D kung merong mga mutha o kaya uh, gumi o kaya baka-baka, haluan natin ng konting two four D. Eh talagang napakabisa nito guys. five days to one week, makikita na natin na talagang lusaw na yung mga damo na, I mean, talagang halos malusaw-lusaw na yung mga damo na in-spray natin ng Frontier.
Frontier guys, ang uh, presyo nito ay nasa one thousand five hundred per liter. one thousand five hundred per liter. Huwag kayong manghihinayang guys sa uh, ilalabas nating puhunan kasi mababawi naman natin yun as long as malinis natin yung ating palayan. Tapos yung advance o kaya advante, ang presyo nun guys ay nasa seven hundred forty hanggang eight hundred fifty pesos per liter. Ang magagamitan naman ng isang litrong advance eh isang ektarya naman mahigit. Lalo na kung bata pa yung kuwan nyo, mga nasa seven days pa lang yung palay nyo, pwede namang halos three fourths lang ng uh, ligo yung ikarga nyo sa isang twenty liters na knapsack. Mamamatay na yung pandamo nun. As long as after one day hanggang three days na nating mag-spray, eh, papasukan agad natin ng tubig para talagang malusaw na yung mga damo. So ito guys yung isang pitak na i-sprayin ko ng Frontier na mayroong kasamang two four D amine. Napansin ko kasi guys na ang isang pitak na ito eh maraming damong gumi at saka yung sili-silihan na burat aso. So bago ko sabugan ng top dress, mga five days before ko sabugan ng top dress, eh minabuti ko ng sprayin ito guys para hindi na siya makaagaw ng taba sa ating mga palay. So ito nga pala guys yung damo na sinasabi ko. Yan, yung mga maninipis na yan, yan yung gumi. Tapos yung mga malalapad yung dahon na yan guys, yun. Ayan. Ayan yung sili-silihan na burat aso. So kailangan natin patayin yan gamit yung Frontier at saka two four D. Wala pang isang karga ito. Sigurado mapapatay ito. So stay tuned mga ka-agri negosyo.
Guys, yung mga napapansin nyo dyan sa bukid na yan, yung medyo matataas yung dahon na manipis. Kagaya nito, oh. Ito, ito. Itong dahon na to, ito. Yan, trigo yan guys. Payat na trigo. Meron tayong naiwan na paisa-isang puno. Ayan guys, oh. Yan, kahit hindi nyo napansinin yan guys, kasi hindi na yan masyadong makaka-apekto sa palay natin. Kasi mga payat yan na paisa-isa lang. Maiiwanan na ng palay yan. Ang masama lang talaga sa palay natin ay yung sobrang kapal ng damo na halos tabunan na yung ating palay. Ang nangyayari, hindi na hindi na nakakalaki yung ating palay, tapos eh, hindi na siya nakakapamunga ng maayos. Kasi nga naaagaw nila yung nutrients sa lupa ay yung mga damo. So magandang buhay ulit mga ka-agrinegosyo, at yun lamang po ang aking isi-share sa inyo ngayon. At pagpasensya nyo na ako dahil matagal akong hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel dahil nabisi po tayo sa ating palayan at uh, iba pa. So comment down below para kung meron po kayong katanungan, iba't ibang katanungan tungkol sa ating mga palayan, upang nang sa ganun eh masagot natin at magawan po natin ng content. Hangad ko po ang pag-unlad nating lahat. Maraming maraming salamat po. Ingat.